It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
A few moments later.
Ito po yung kaganapan dito po sa Angono. Kasi piyesta ngayon ng Angono. Higante Festival ho dito. Ayan po, ang daming tao po rito, mga amigo at mga amiga. So, tiis tayo sa traffic dito ngayon. Grabing tao. Parang Divisoria ito, ah. So, dahil po ay piyesta ngayon dito sa Angono, Rizal, ay kaya po ganito ang ganap po dito. Meron pong Higante Festival po rito, mga lods. So, ayan po ang Angono. Napakadami pong tao. Parang Divisoria. Taon-taon po ito, mga lods, mga amigo at mga amiga. Ito po ang kaganapan dito sa piyesta ng Angono, Rizal. So, ang isa sa mga dinarayo po dito is yung Higante Festival po nila dito. Medyo na traffic lang po tayo dito, tayo nadaan sa looban ngayon. Pero ito na po, palabas na rin po tayo dito sa may Angono, Rizal. So, kung ngayon lang po niyo napanood ang aking video, mga amigo at mga amiga, huwag po sanang kalimutan pa-follow ng aking FB page, Pescadero Mix Vlog. Ayan na po ang ating sinusundan, kaya po nagkaroon ng build up po dito ng traffic kasi nandito na po yung mga malalaking tao. <laughs> Ayan po, sobrang traffic na po dito sa aming kinalalagyan.
Naroon po sila, oh. So, kaya po ay isa po sa dahilan po ay nagdudulot na po ng traffic po dito sa lugar po namin. Yung palabas na po dahil sa kadahilanan, itong mga higante andito lang po, malalaking tao. Ayan, kahit papaano, umusad na din sila. Ayan na po, umiikot na rin po yung ating mga higante. Ang lalaki ng mga tao, oh. Ayan po, mga lodi. Ito po, pinaparade na po nila yung malalaking higante po. Naglalakad na po sila. Ayan po. Lalaki. Mga amigo at mga amiga. So, dito lang po yan sa Angono nagaganap itong Higante Festival na ito. Ayan po, pwede na po kayong dumalaw po dito kung kayo po ay malapit lang dito sa Angono. Wow! Ayan. Uy. Ayan na po. Di ba? Ang lalaki ng mga tao. Ano kaya nangyayari? Natatakot yung bata. Ayan po. Si Rizal. Ayan po. Ayan. Ayan po yung mga higante dito. So, nagdudulot po kami. Nasa sobrang traffic na po namin dito. So, ayan po. Gwapo. Ayan po. Ayan. Ayan, nasagi pa. Bye! Hanggang dito na lang po. Thank you po sa inyong pagsama sa aking travel today. Bye! Bye, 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 bye.